Hi guys, kain tayo. Lunch na. Ito ang buhay ng mga nagde-deliver guys. Yung mga kasama ko, wala silang baon. So kakain sila sa karinderya. Ako, may baon ako. Mixed vegetable. Ito. Kumakain yung mga kasama ko sa karinderya. So ako, dito sa truck kakain. Hindi sila nagbabaon eh. Magkano isang order sa karinderya? Sabihin mo na lang yung halimbawa karne, so pinakamababa ngayon nasa 70. Ang gulay, may 40, may 50. Baon ka na lang. Ito niluto kong ano, mixed vegetable. May mais, chicharo, ito chicharo, carrot saka repolyo. Solve na ang tanghalian. Ako kasi Boy Scout tayo, kailangan natin laging handa. Para in case na magutom ka, kahit nasa biyahe ka, kakain ka, di ba? Sila, maghanap pa ng karinderya, maghanap pa ng paradahan. Kumain na ba kayo guys? Maraming salamat sa mga sumusuporta. Mga idol natin yung sumusuporta sa aking mga video. Tuloy-tuloy lang po tayo guys. Kain po tayo. Bye bye.